Respectable Sins, Chapter two. The Disappearance of Sin o Pagkawala na ng Kasalanan. Sa aklat ni Karl Menninger na titled Whatever Became Sin noong nineteen seventy-three, sinabi niya na the very word sin, which seems to have disappeared, was once a proud word. It was once a strong word, an ominous and serious word, but the word went away. It was almost disappeared, the word along with the notion. Why? Doesn't anyone sin anymore? Doesn't anyone believe in sin? Yun daw salitang sin o kasalanan ay tila nawala na, ay isang dating proud o mapagmalaking salita. Pero ang salitang ito ay tila baga nawala na at kasamang nawala ang paniniwala dito. Bakit? Hindi na ba tayo nagkakasala? O wala na ba talagang naniniwala sa kasalanan? Para suportahan niya ang kanyang sinabi uh, ni Karl Menninger, sinabi niya noong uh, Presidential Proclamation para sa taunang celebration ng National Day of Prayer, ang huling banggit ng salitang sin ay ibinanggit pa ni Presidente Eisenhower noong nineteen fifty-three. At ang salitang ito ay hiniram pa niya kay Abraham Lincoln bilang panawagan sa National Prayer din noong eighteen sixty-three. So tulad ng sinabi ni Doctor Menninger sa kanyang obserbasyon ay uh, as notion, we officially cease o nawala na ang uh, sinning o pagkakasala some twenty years ago and now over fifty years ago. Hindi nag-iisa si Menninger sa sinabi niya, maging ang author na si Peter Barnes sa kanyang article na titled What? Me? A Sinner? Ay ganito naman ang isinulat. In twentieth century England, C S Lewis noted that the barrier I have met is the almost total absence from the minds of my audience of any sense of sin. Wala na raw harang ang halos lahat ng kanyang tagapakinig sa kasalanan o hindi na nararamdaman pa ang kasalanan sa isipan ng tao. Sinabi naman ni D A Carson, isang uh, New Testament scholar, na that the most frustrating aspect of doing evangelism in uh, universities is the fact that students generally have no idea of sin. They know how to sin well enough, but they have no idea of what constitutes sin. Ang pinaka nakakadismaya daw na aspeto sa pagsishare ng gospel sa mga unibersidad ay ang kawalan ng uh, idea ng mga estudyante sa kasalanan. Alam na alam nila na magkasala, ngunit wala silang sapat na kaalaman kung ano nga ba talaga ang kasalanan. Tulad ng isang bata na nang-agaw ng laruan ng kalaro niya, alam niyang mang-agaw o kumuha ng di kanya. Ngunit kung tatanungin mo siya kung bakit niya ginawa ito ay malamang na iyakan ka lang niya o iiyak din kung kunin mo sa kanya ang laruan at ibalik sa kanyang kalaro.
At nang isinabing ito ni D E. Carson ay kinumpirma sa mga nagmamasid na halos nawala na nga ang tunay na kahulugan o bigat ng kasalanan sa ating kultura. Nakakalungkot na ito ay uh, nangyayari na rin sa mga churches sa ngayon. Ang sociologist na si Marcia Whitten ay uh, pinag-aralan ang may forty-seven na cassette tape sermons patungkol sa prodigal son na mababasa sa Luke fifteen uh, verses eleven hanggang thirty-two na ipinipreach ng mga Baptist at Presbyterian ministers. Sa kanyang aklat na All is Forgiven, sinulat niya na, "How does the idea of sin fare in the sermons under study here? We should not be surprised to find that communicating notions of sin poses difficulties for many of the pastors. As we have seen here, a closer examination of the sermon suggests the many ways in which the concept of sin has been accommodated to fit secular sensibilities. For while some traditional image of sin are retained in this speech, the language frequently cushions the listeners from their impact as it employs a variety of softening theoretical devices." Dito parang sinasabi niya na ang pagpipreach patungkol sa kasalanan ay may kahirapan sa mga pastor na ituro. Madalas na ang konsepto ng kasalanan ay inaayon sa sekular na pagtanggap na bagamat nandoon ang bigat ng kasalanan ay pinagagaang ito ng mga rhetorical devices. Kumbaga hindi diretsahan at paligoy-ligoy pa. At maraming pastor sa ngayon na natatakot na mag-preach about sin dahil baka maubos ang miyembro at uh, kumunti ang uh, giving o ikapo. No wonder na imbis mag-preach ng sin ay prosperity ang mga itinuturo na kumikiliti sa tainga ng mga nakikinig. Mga bagay na gusto ng mga tagapakinig at hindi gaanong uh, naipipreach ang tungkol sa pagsuway ng tao sa Diyos dahil baka nga ma-offend ang mga nakikinig. Gaya ng sinasabi sa Second Timothy four verses three and four. Kinunclude ni Miss Whitten ang treatment ng mga pastor sa ganitong obserbasyon. In this context, talk about sin appears more to be setting implicit boundaries to separate insiders who are beyond reach of evaluation from outsiders who are targets for it than to be articulating theological insights into the depravity of human nature. So we see that the entire uh, concept of sin has virtually disappeared from our American culture at large and has been softened. Kaya nga ang konsepto ng sin o kasalanan ay nawala virtually sa Amerika at unti-unti na rin nawawala sa atin ngayon dahil siguro sa kahiligan natin gumaya sa ibang bansa o sa impluwensya ng mundo. Kaya naman maging ang ating mga salitang ginagamit sa mga pagtuturo sa churches sa ngayon para ma-accommodate ang modernong sensibilidad ay pinapalitan ang mga mabibigat na salita patungkol sa kasalanan ng mas magagaang na salita.
People no longer commit adultery. Instead, they have an affair. Yung mga corporate executives kung magnakaw ay hindi na uh, tinatawag na nakagawa ng pagnanakaw, kundi fraud na o panloloko na lang. Kita nyo kung gaano natin pinilalabnaw ang salitang kasalanan. Paano naman yung mga conservative nating mga evangelical churches? Nawala na rin ba ang idea ng sin sa kanila? Hindi. Pero pag pinag-uusapan nila ang sin ay ang tinutukoy nila madalas ay ang mga tagalabas ng iglesia o karaniwang patungkol sa mga gumagawa ng abortion, homosexuality at murder at uh, iba pang matinding kasalanan. O yung mga notorious white-collar crime o mga non-violent nga pero grabe naman ang ginagawang panluloko tulad ng korupsyon. Madali para sa atin na i-condemn yung mga taong gumagawa ng ganoon pero ini-ignore o binabaliwala naman natin ang ating mga sariling kasalanan. Yung gossip o chismis o paninirang puri, pagmamalaki o pride, selos o envy, bitterness o laging negative sa iba, at yung lust o kahalayan na karaniwang hindi mapigilan kahit pa nga sa mga Kristiyano na. O yung ating kakulangan sa bunga ng Espiritu na sinasabi ng aklat ng Galatia. Merong isang pastor daw ang nagpatawag ng prayer meeting sa mga kalalakihan pero imbis daw na ang ipag-pray ng mga lalaking ito ay ang kanilang spiritual needs o mga pangangailangang espiritual ay ang pinag-pray nila ay patungkol sa abortion at homosexuality. Kaya nadismaya ang pastor sa pagiging self-righteous ng mga lalaking ito. At sa kanyang closing prayer ay binanggit niya ang prayer ng tax collector sa Lucas eighteen thirteen. God, be merciful to me, a sinner. Diyos, mahabag ka sa akin na isang makasalanan. Bagamat ito ay isang obserbasyon lang naman at hindi naman lahat ng mga evangelical churches ay ganito, kumbaga broad brush ang pagtingin dito, ay meron din naman talagang idinidil ang sariling kasalanan o sarili nilang kasalanan. Pero madalas nga ay ang concern natin ay ang kasalanan ng society rather than the sins of the saints. Nagsawa na yata kasi tayo sa mga respectable sins natin at hindi na natin gaano pinapansin. Yung ating gossiping at pagiging unkind sa ating mga salita na kung minsan nagiging taklesa tayo sa iba at insensitive sa damdamin ng iba. We look down our religious noses sa mga sinners na parang hindi nga tayo nagkakasala na at nalilimutan ang pagpapakumbaba as believers na dapat sana si Jesus ang ginagaya natin. Kaya nakatingin tayo lagi sa iba. Pag may na-ordain na bakla o practicing homosexual uh, uh, halimbawa na maging pastor, bishop o minister, ay nagagalit at nakabash agad tayo. Although mali talaga ang ganon kung practicing homosexual nga siya. Pero madalas nga, nasa kasalanan ng iba tayong nakatingin.
Bakit hindi rin tayo manangis sa ating mga sariling kasalanan? Pero sa halip, binabaliwala nga natin at hindi na pinapansin ang ating mumunting pagkakasala. Maliit lang naman. Okay lang naman yan. Lahat naman sa amin sa church gumagawa niyan, kaya hindi naman big deal sa Diyos yan. Kino-quote pa yung verse sa Romans five twenty. Where sin abounds, grace abounds much more. Ang biyaya ng Diyos ay hindi lisensya sa pagkakasala, kundi dahil sa grace ni Lord ay ayaw na nating magkasala. Sin is sin kahit paggaano ito kaliit. Si Adan ay hindi nangalunya, pumatay ng tao o gumawa ng kalunos-lunos na pagkakasala, kundi sinuway niya ang utos ng Diyos sa kanya. May nagtanong kay R C Sproul na bakit naman daw ang bigat ng parusa ng Diyos kay Adan. Sinabi ni Sproul na, mabigat ba? Mabigat ba ang parusa na matapos sumaway si Adan sa Diyos na sinabihan niyang siya'y mamamatay kung susuway ay nabuhay pa siya ng mahigit siyam na raang taon? Nakasama ang kanyang asawang si Eva at nagkaanak ng marami at nagawa pa ang mga bagay para sa kanyang sarili. Mabigat ba ang parusang ito sa kanya? Mabigat ba na bagamat siya ang nagkasala ay ang anak ng Diyos na si Jesus ang namatay sa krus sa edad lang na tatlumpu't tatlong taon? Now, sabihin mo kung mabigat nga ang parusa kay Adan. Sa Book of James, uh, chapter two, verse ten, sinabi, For whoever keeps the whole law and yet stumble at just one point is guilty of breaking all of it. Inaakala natin na ang pagsunod sa Diyos ay dapat hindi natin gawin ang mga individual na utos niya. The Bible speaks not only God's law na parang marami siyang utos, kundi law, seamless, o hindi natin makikita ang puwang sa mga ito na bagamat marami uh, siyang iniutos sa atin ay tila isang utos lamang ito. Parang utos kay Adan nang uh, masuway niya ang utos ng Diyos, pumasok na rin ang sari-saring kasalanan. Kung masuway natin ang isa, sinuway natin lahat. Parang salamin kung saan isinulat ang uh, lahat ng pinag-uutos ng Diyos sa Ten Commandments at pag binato natin ang nakasulat na isang utos sa salamin, kasama ang nababasag na lahat ang utos. Sa chapter one ng aklat na ito, sinabi ni Jerry Bridges na mayroon talagang mga mas seryosong kasalanan kaysa iba. Tulad ng pagiging hindi nga guilty sa adultery pero guilty naman sa lustful look sa opposite sex, na para bang mas magaang ang lustful look kaysa mag-commit ng adultery. Pero sinabi ni Jesus sa Matthew five na kahit pa ang pagtingin ng mahalay sa isang babae o lalaki man ay nagkasala ka na ng pangangalo niya.
Sinulat ni Apostol John na sin is lawlessness sa First John uh, three verse four. Lahat ng kasalanan kahit pa nga sin na inaakala nating minor lang ay kasalanan pa rin. Hindi ito pag-break ng single command kundi pag-break ng law of God, not laws of God. Sa ibang religion lang naman may sinasabing uh, venial sin at tinatawag na mortal sin. Mayroon tayong distinction na tulad halimbawa ng mga law-abiding citizens na uh, pag natikitan ay sumunod sa batas, pero yung mga talagang hindi sumusunod sa batas at lumalaban pa dito ay mas nakikita natin na higit ang paglabag. Pero sa mata ng Diyos, lahat ito ay paglabag na lahat. Sabi pa sa James four seventeen, so whoever knows the right thing to do and fails to do it, for him it is sin. If anyone then knows the good they ought to do and doesn't do it, it is sin for them. Pagka alam mo daw ang mabuting gawin pero hindi mo ito ginawa, nagkasala ka. At guilty ang marami dito, even Christians. Sa Greek culture, ang sin o kasalanan ay originally means miss the mark. Kaya may pag-aaral sa theology na tinatawag na hamartiology o study of sin. Ito yung uh, na mismo yung target parang sa archery. Kaya ang sin ay considered na miscalculation o failure to achieve. Tulad halimbawa ako na dahil mayroon akong kasalanan na talagang repentant naman ako at uh, nais kong itama ang aking sarili sa Diyos pero lagi pa rin inuulit ang pagkakasalang iyon. Gusto kong tamaan ang bullseye ng pagiging matuwid pero hindi ko matamatamaan. As believers, madalas ganito ang struggle natin sa kasalanan. Pero dahil nga sa ating pagiging nasa katawang lupa pang ito na nakurap nga because of sin ay hindi natin matamatamaan ang bullseye ng pagiging walang pagkakasala. Si Christ lang ang naka-bullseye at salamat na lamang nagawa niya iyon dahil kung, kung tayo ang gagawa, lagi tayong mabibigo. Ngunit ang isang walang ug- uh, ugnayan kay Kristo, kahit ang hangarin na tamaan ang bullseye ng katwiran ng Diyos ay hindi niya gusto. Iba ang tuon ng mga wala pa kay Kristo. Ang kanilang mga pag-iisip ay itinutuon nila sa mga bagay sa sanlibutan, tulad ng sinasabi ng Romans eight five. Sapagkat ang mga ayon sa laman ay nagtutuon ng kanilang isipan sa mga bagay ng laman, subalit ang mga ayon sa Espiritu ay sa mga bagay ng Espiritu. Sabi pa ni Santiago sa James one verse fourteen and fifteen, ngunit ang bawat tao ay natutukso ng sarili niyang pagnanasa kapag siya ay nahila at naakit nito. At kapag ang pagnanasang iyon ay naipaglihi, ito ay nanganganak ng kasalanan. At ang kasalanan kapag malaki na ay nagbubunga ng kamatayan.
Madalas, mas pinagbibigay natin yung mga momentary pleasures ng katawan o panandaliang tawag ng laman. Madali tayong mabitag nito at karaniwan na nagiging mas malakas ito sa atin kaysa masunod ang kalooban ng Diyos. Sabi nga, sin is sin, di ba? Kahit pa yung acceptable sin, walang negotiable sin. Lahat nga ay sin, maliit man o malaki ay kasalanan. Yung mga sins na tinotolerate natin sa ating buhay ay seryoso sa mata ng Diyos. Yung mga religious pride natin, pagiging critical sa lahat ng bagay o yung laging pinapansin yung pagkakamali ng iba pero hindi natin nakikita ang sariling kasalanan na tila trosong nakaharang sa ating mga mata. Masakit na pananalita o pagiging impatience natin, mga kahalayan ng pag-iisip at marami pang iba. Lahat iyan ay seryosong kasalanan sa mata ng ating Diyos. Sabi sa Galatians three verse ten, all who rely on observing the law are under a curse. For it is written, cursed is everyone who does not continue to do everything written in the book of the law. Pero ang patuloy ni Paul sa verse thirteen, Christ redeemed us from the curse of the law by becoming a curse for us. For it is written, cursed is everyone who is hung on a tree. Bagamat tila nawala na sa ating kultura ang tunay na kahulugan ng kasalanan at ito ay pinalabnaw ng karamihan upang hindi maging komportable ang iba, ay isa itong tall order sa ating mga mananampalataya na nais ipagpatuloy at sundin ng may kaseryosohan ang ating Diyos at ang kanyang salita. Matindi po ang laban sa mundo at sa prinsipe ng mundong ito na walang iba kundi si Satanas. Hindi nakakatakot ang pagsilo niya sa mga tao kundi yung mga mukhang mas tama sa pananaw ng tao ang kanyang ginagamit na pain. Tulad sa mga pain para mahuli ang mga isda. Mas mukhang totoo at gumagalaw pa ay mas nahuhuli sila. Parang mga advocacy sa ngayon, gender equality, feminism at iba pa. Uh, pati ang legalism ng abortion. Hindi natin sinasabing mali ang ipaglaban ang human rights. Dapat lang. Pero kung itong mga paglaban na ito ay uh, lalabag sa kalooban ng Diyos at moralidad ng tao na, na, na nakaayon sa kalooban ng Diyos, hindi rin magiging mabuti ang bunga nito kahit pa mukhang mabuti sa pananaw ng mundo at karamihan. Hindi ang standard ng karamihan ang pamantayan ng tama, kundi kung ano ang standard ng Diyos o kanyang panuntunan. No wonder maraming tao ayaw sa Diyos, ayaw sa liwanag upang hindi mahayag ang kanilang mga gawang masama. Mas madaling makapangdaya ang ninety-nine percent na parang tama at mayroong one percent lamang na mali. Pero tulad ng inaral natin na ang law ng Diyos ay hindi marami kundi iisa lamang, at kung masunod man natin ang ninety-nine percent at hindi ang one percent, ito ay kasalanan pa rin sa Kanya. Kaya sa ating pagsunod sa Diyos ay nakaangkla dapat sa ating Panginoong Hesus. Labas sa Panginoong Hesus, kahit pa inaakala natin na nakakasunod na tayo, ay kapos pa rin ito sa paningin ng Diyos. Tanging sa pamamagitan lamang ng kanyang anak na si Jesus ang tao makakalapit sa Diyos. Yan po ang sabi ng Juan fourteen six. Hindi natin mailalayo o maihiwalay ang kasalanan ng sanlibutan o society sa ating mga respectable sins o mga hinahayaang kasalanan sapagkat ito man ay parehong pagbaliwala sa utos ng Diyos at pagsaway sa mata ng Diyos at parehong naharap sa galit at paghatol ng Diyos. Kung ito man ay tila malupit na obserbasyon maging sa mga mananampalataya, ay mayroon din namang mga godly at humble na mga believers na uh, maihiwalay natin sa mga ito. Ang totoo, yung, yung mga talagang pinamumuhay ang pagkilos sa kanila ng salita ng Diyos at uh, Banal na Espiritu ay siya pang mas nakakakita ng kanilang mga kasalanan. Laging pinananangis at hinihingi ng tao sa Diyos ang mga so-called acceptable sins sa kanilang buhay. Pero nakakalungkot naman na marami ang laging judgmental sa inaakala nilang mas grabing kasalanan ng lipunan at walang awareness sa kanilang mga sariling pagkakasala. Marami sa atin ang nabubuhay at kabilang somewhere sa spectrum na ito. At kung nasaang banda man tayo sa ganitong pagkakasala o tayo man ay nasa grabe o nasa maliit na tila di natin pansin na pagkakasala pala, lahat yan deserve ng judgment ng Diyos. Kaya sa Book of Revelation, sa iglesia ng Laodicea, sinabihan sila na mas maigi pa raw yung malamig kaysa maligamgam o malahininga. Dahil yung malamig ay alam niya sa kanyang sarili na malamig siya. Alam niya na hindi siya nakakasunod sa Diyos, pero yung malahininga ay nagkaakala na sa mga konting pagsunod niya sa Diyos ay nasusunod niya ng buo ang Diyos. Tanggap ni Jerry Bridges na madilim o mabigat ang kanyang paglalahad patungkol sa kasalanan ng lipunan at maging ng mga conservative churches, pero hindi tayo iniwanan ng Diyos. Para sa mga totoong mananampalataya, ang Diyos ay mananatiling ating Ama sa Langit at lagi siyang gumagawa sa atin upang dalhin tayo sa pagsisisi. Dinadala niya tayo kung saan makikita natin lagi ang ating mga kasalanang hinahayaan at tayo ay magsisi at manumbalik sa Kanya. Dalangin ni Jerry Bridges na gamitin ang kanyang aklat na ito para maitama natin sa Panginoon ang ating mga kasalanan at sa mga susunod na chapters ay huhukayin pa natin ng malalim ang ating mga respectable sins. Sa muli po.